Hi everyone! Good evening po! Magpa-vlog ako ngayon dahil nandito si na Mama, di ba? Sinasabi nyo dati na mag-vlog ako pagkasama si na Mama, mga kapatid ko. So ngayon ito na. Dahil tumiming, nandito si Mama. Di ba nagla-live-live kami sa ukay-ukay o online selling kami. Ah, dumating din sakto yung ano, yung ukay na bubuksan namin. Ito ay U S. Ganun tawag nito?
U S B.
U S Bale, pang, para sa mga pangbata. Kaparkers, ngayong gabi, kailangan muna namin siya hiwa-hiwalayin at titingnan kung may income ba kasi ang bail na yan ay imagine nine thousand plus nine thousand.
nine thousand plus. ten thousand na.
ten thousand, almost ten thousand. So, kailangan gagawan talaga namin ng paraan. Paano ma-dispose na hindi ka lugi at kahit papaano may income sa pagod, sa pagla-live. Dahil alam niyo naman ang online live selling ay sobrang nakakapagod dahil nga laway ang katapat niyan at boses. Minsan nga may mga napapaos pa sa live selling, yung ganyan. Kaya samahan nyo kami, mag-update tayo. Ipapakita namin sa inyo ang laman ng ukay.
Tsura ko lagi yung dako.
Si Bullet, ayun si na Ate Jing, asan si Pangag? Kasi nga ano, di ba today is January twenty-eight at bukas ay parang one year ni Papa, January twenty-nine. Ay, dili ma?
thirty.
thirty? twenty-nine pala ang last na vlog ko. Tapos kinaumagahan thirty ay uh, namatay si Papa. So one year na ni Papa na wala sa, hindi na namin kasama. So iba-vlog ko din yun. Isusubukan ko talagang mag-vlog dahil di ko alam, may, kas, may katulong na ako mag-isip ng content kasi ang hirap mag-isip ng content guys, kung alam nyo lang. Habang kami magbubukas ng ukay-ukay, si Juno naman ay nait ng dinner. Hi po! Look at the camera. Hi!
Hi!
Ito rin ang pinakamahirap mag-open ng ukay kasi ang ano, ang tigas. Kasi inalive, <laughs> inalive ko to sa page ko, Parkers.
Maan
Pati yung ate ko, di mo, natatakot na. Parang sasabog ang kanyang dibdib sa sobrang laki. <laughs> Ropa na, ropa.
Ropa na.
Mm. Iba na alawit.
May lawit.
Mmm, tentasyon na ang kwarto. <laughs> Oy! Ang mga ganda!
Nak, nak, yung amoy na.
Ay, baby!
Let ukot and ano ay mga
Ay, dili, ipanglentan mga branded.
Ito.
Di, Jing! No. No. Ay, lain mo mga branded.
Hello, minor.
Ilain mo yun yung kay pwede ka sana mag-bundle sa
Let mga newborn.
Dress. Ay, kadi mga newborn kaya to nini anuhan.
Hello, hi guys! Ganyan sila magkakapatid. Kung mayroong isang may business, nagtutulungan sila.
Oh.
Ay, style nito ka-parkers, pag nagtutulong-tulungan kami, for example, ah, kaming dalawa, kasi makapal ang mukha namin, di ba? Kami ang naharap sa, sa ano, sa camera. Tapos si Bullet naman, si Jamie Vlog, ay parang siya ang tagasulat sa, tawag nito sa tape, tapos tagadikit. Tapos si Ate Jing naman, si Ate Jing ang tawag nito, taga-tupi.
Tagabantay.
Taga-tupi.
Taga-tupi.
Ay, oo.
Tapos, ayan nga, tagahawak ng camera, nagabantay sa mga batit.
Oo, mga newborn.
Sa nine thousand, ano, ano masasabi mo? Ano masasabi mo sa nine thousand? Worth nine thousand?
Worth it.
Worth it.
Ate Lalay, oh.
Ikaw mo na masasabi mo, ma.
Ay, nagkarachi ka na ya.
Sulit ba ang nine thousand?
Pwede.
Kaya ba natin i-dispose?
Pwede.
Ah, uh, uh.
Kaya yan.
Kaya.
Kaya, kaya.
Lay!
Mga maganda.
Hmm. Habang naghihiwa-hiwalay sila ng mga size. So, kay ngayon kain tayo. Ang ulam namin ay... Ang ulam namin ay Adidas ng manok. Malamang. May Adidas ba ang baboy? Niluto to kanina alas tres kasi nga merienda. Kasi birthday ng asawa ni Ate Jing. At nagpansit lang, may hotdog, uta na lang ka, of course kanin. Nagugas na ako ng kamay ko kasi nga naghawa kami sa ano, sa tawag nito. Naghawa kami sa ukay, so kailangan maghugas ng kamay. Kain po.
Ate, ay!
Ma, kaon ma. Kaon.
Mas, mas da muna akong kuha ng panty lang ay.
Grabe, ang hirap pala ka-parkers ng ano, ng ukay. Ay, tawag nito. Kaya parang nakaka-proud pala yung mga nag-online selling dyan kasi hindi pala madali. Mag-open ka ng bale, maghihiwa-hiwalay ka ng mga sizes, tapos mag-iisip ka pa kung magkano mo bibili. So, ayan ang nabukod ng aking kapatid. Yan, para sa, nana, ana, ilang taon yan?
One size.
One year, newborn.
forty-three pieces.
forty-three pieces. So, kailangan isusulat pa pala yan. Wala lang, gusto ko lang i-share.
Next.
Newborn ito.
Oo.
Ito, one to two. T-shirt pang ano, ilang taon yan na?
Ayan ang batang lang t-shirt.
Ang pasok mo lang, ha?
Ay, tsura ni Juno. Where is the Didi of Lola? Lola. Oh, sige, oh. Oh, sige ka.
Ado mama, nalumuwa mahabog na to nina. Oo.
Ganyan, ganyan. Oh, Juno ha, please be careful. Please be careful po. Kiss na, Lola. Oh, very good. Very good po. Kiss pa. Mm. Ganyan, pag na parang nadadakpan ni Juno si Lola niya.
Where's Dede Lola?
Anong nadadakpan mo?
Nahuli.
Pag na, pag na, pag may time si Juno kay mama, kay Lola niya, ayan, yan, yan ang banding niya, no? Sige. Nangungutong. Relate na ang mga mama.
Where's Dede Lolay? Dede, Dede po. Ay, ginumot. <laughs>
Ears,
Kiss na Lola po.
eyes,
Kiss na Lola.
hair.
Haglula po, John.
Hug na Lola tuloy.
Time check, Parkers. Anong oras na sugad?
Nine.
nine. It's nine p m Pero hindi pa kami matutulog dahil nga kailangan namin ligpitin to lahat at isort. Bahala na mapuyat. Ang ginagawa ngayon, kung nakikita nyo nagaganyan, para yan sa teaser na ipopost sa Facebook para naman ma-excite ang mga mamimili. Siya ang na ganyan. Tapos si Bulit naman ay namimili ng mga magagandang design. Good morning guys! So, pagpatuloy natin ang vlog. Hindi ako nakapag-vlog kagabi kasi super late na. Tapos nalobot pa talaga. Continue ng vlog. Si Ann nag-start na mag-live. eight A M ha. eight A M. Tulungan natin. Since na nawala yung mga tagyawat ko, mas naging maingat ako ngayon kasi sabi ko chance ko na to. As in, nawala talaga yung tagyawat. Compare before, grabe. Sunscreen lang. Naglalagay lang ako ng sunscreen kahit sa bahay. Honest glow. Dito nawala ang aking mga tagyawat. Kaya di ko na siya tinigil. Tinuloy-tuloy ko na, sabi ko, hiyang ako sa product na to.
Old Navy. Pamain ako kay Old Navy. One year old. Pang one, pang one, pang one. Pamain ako kay Old Navy. Hatag ko si Old Navy sa... Tama. One year old. One year old pa. Hatag ko siya sa nasa... Ano lang, thirty-five lang. thirty-five si Old Navy. thirty-five. Ay, maganda ini kay mga malamig sugad. Malamig Genesis. Mine ako Old Navy. Mine Old Navy. thirty-five pesos si Old Navy.
So ngayon ka-Parkers, tapos na kami mag-live, pero yan pa ang ano, tingnan nyo. Alam ko naiintindihan nyo kung bakit ganyan kakalat yan. Tapos na kami mag-live at ayan na, nag, aano na kami, nagto-total na kami.
Sinid ko ate Lynn.
Gusto ko lang muna i-shout out. Gusto ko lang muna i-shout out ang una naming ano, si Ma'am Niles Jaden, si Ma'am Jo Joey Briseño, Maricara Dam, Annalyn Cruz, Genesis Tatad, Chris Lavao, Baby Rose, L J Territory, thank you po so much, Arnie Capistrano, Janine Trujillo, kay Mama Jo, Arlene Lozano, Darlene Mariases, and Sugar. Thank you so much guys. Thank you sa pag-support sa aming munting online live, online live selling na kahit papano ay kakaumpisa lang. Sana suportahan niyo po kami. Sino na sunod si... Sino sunod si Joey Briseño? Ito na.
Ini napasunod na ho. Para di kami ulit.
Maricara Dam, one fifty. Compute na ako. Mag-compute tayo. one, two, three.
Kiss po. Okay, bye-bye.
Ah, Maman! Ay! Kiss Maman!
Mamaan po, mamaan.
Here! Kiss Mama here.
Kiss man, maman.
Kiss Mama Let. Mm, kiss. Oh, Mama Let, kiss.
Mama Let po.
Okay, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye.
Bye.
Time check, Parkers, it's five p m na. Sumakit na rin ang mga lalamunan namin. Kanina nag-start kami mag-live eight A M at natapos kami five p m So kanina okay pa yung boses, ngayon hindi na.
Anak, ito, i-watch to kami dali. I-watch to kami.
Sobrang hindi na. At eto na, natapos na sa sobrang dami, one hundred kilos ito. Pero ito an, one hundred kilos ngayon, unti na lang ang natira. Gagawa naman kami ng paraan para ma-dispose yan.
Wala pa sa one fourth.
Pakita ko sa inyo ang mga na, ano namin. Simula dito, papunta dyan. Papunta dyan. Kung nakikita nyo may mga suklay kasi pa-freebies namin yan. Yun ang mine ko po. Ang natira na lang ay iyan. Iyan, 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 iyan. So, that's it, ka-Parkers. Gusto ko lang i-share. Wala lang. Nagtatry lang naman ako mag-vlog talaga kasi na-miss ko nga talaga mag-vlog. Kung ano lang, sabi ko lifestyle, okay na siguro. Basta makapag-update lang po ako sa inyo. And gusto pong sabihin sa inyo na thank you so much ulit dahil parang nagkaroon talaga ako ng lakas ng loob para mag, mag, mag ano, mag-vlog ulit.
Wala na po ba kasi ano? May mayonnaise. May mayonnaise kita. Ara? Ikaw mabakal ako mayonnaise.
Thank you guys. Thank you for watching. See you in my next one again. Bye!